Hi! Yeah. Dito tayo, mga kadiskarte, sa Killarney Lake. Yan. Tingnan natin kung ano ang ganda nito. Yeah, mga kadiskarte. Eto na, nandito tayo sa Killarney Lake. So, first time natin dito, mga kadiskarte. Ang ganda ng sikat ng araw. Kaya napilitan din kaming lumabas ngayon eh, mga tropa. Ito yung lake nila, oh. Sarap sana mag-swimming kaso hindi kami nakapagdala ng mga pambasa. Pero next time, babalik kami dyan, oh. Nakita niyo yun? May white sand pa doon, mga kadiskarte. Kaya simple lang siya pero pwede na rin mag-swimming. Balik tayo dito, mga kadiskarte. Swimming tayo. Killarney Lake in the house. Yeah! Peace out!
Minsan akala ng mga kaibigan natin, nagbago na tayo. Kasi hindi na tayo sumasama sa mga happenings, sa mga gimmick. Pero di nila alam, hindi naman tayo nagbago. Nag-matured ka lang. Nag-grow ka lang.
Kada hakbang sa lupa'y para akong inaalon.